For today's video, guys, mga unta diri naka-unli mi today. Kay naabot mig syudad, wa damha. Kay na importanteng gibuhat. O si Apam busog kayo. Yung mao ni ilahang mapilian, guys, sa kabilin din ni siya. Na yung mga prutas, kape, sudan na Pilipino. Daghan kag choices ani, guys. Namili man si Apa mo gusto niya kaonon. Supposed to be Savory siya gusto, pero pagkakita niya sa Cabalens na open na siya maski wa pa'y tao nga mangita niya ang food na daghan choices, ni sulod na lang siya, guys. So mao na to, guys, nalingaw siya pamili. Iyang choice nga lami daw kuno ka. Yung kini daw kuan litson. Unya guys, kay di man kay tahingaon kay daghan no, kay tama-tama lang. Magmahay ta kay murag kaisa ra mi kabalik, wa naman mi nakabalik og otro ani nga problema pa si Apam kay iyang gihukad medyo daghan, naglisod siya hurot kay di ba siya big eater. Yung wala ka makabayad ba ka og di nimo naahot don, may ra gyud nimo. May man ko kung unsay gibutang sa plato, hurot kaayo, tanawa lang gud oh. Paspas pa jud kaayo. So habang naga-voice over ko, guys, sa tingala si Apam, unsa daw ako ang giingon, akong gipangutana ngano nagyaw-yaw daw ko. Ko ay saba kay nag voice over ko pagka sa mukha na pud nimo. So diha na problema dahil siya, guys, kay di niya na hurot ang iyang gihukad, ko wala ka makabayad jud ka na. So akong gibuhat, guys, maka kitabangan na lang ako siya kaon no, kay basin niya maka additional pa migbayad og isa ka tawo, nakadakong problema. Bahala na lang ng diet sa anak ko, ugma na lang pud ko magsugod. So wala gyud siya tao, guys. So mao na nahitabo kami ran duha, exclusive na mo na amo ang gipakyaw, pero kanang bayad regular lang. Nya kay busog man kayo, may kailangan mi pangpahili, so nangapi usa mi kay taas pa man among oras na pa man mi agian diya at bang tan-aw mi sa mga Mandaue pumba kay mamili-mili lang gud, bahala di pa mamalit kay way kwarta aron ingnon pod. O di nagkape-kape sa mi o wa pag tao dinha, murag kami gyud pinakaunang customer. Ya pagkataod-taod ni niabot o man ako kaon na video na pud ta kay content creator man ta para nate ika-upload kay lain pud kayo balik-balik na lang ato ang upload para lahi na pud pa siya ba. Karon kay si Apam sige lingo-lingo kay nganong saba daw kay ko sa kwarto, unsa day akong gibuhat ug kinsay akong kaistorya, di gyud kasabot. Tingnan ako nangasawa kag content creator, moagwanta jud ka nga magistorya o maginusara. Maski cellphone lay katubang, abi nimo naay ka conversation, pero iya ra gyud ang kaugalingon kay nag-content pa na siya. So mao na nagibalik lang nako ako ang video. Ya habang nagulat-hulat mi kay ang ID wa pa giuli, nagbarog-barog sa mi diri dapit sa may gawas, so video-video pa ming duha o. Ya mao na to, taod-taod ihatag na dayon ang ID kay nagpa-senior dayon mi ana, guys, kay sayang pud ang discount no, may na lang pamalit og kape para 3 in 1 ba. So mao ra sa to, daghang salamat.